Magabok. Wala ka na ito, ma. Magabok, oh. Nasa ilong.
Mahirap pa na ito pambala.
Para doon, papa.
Ayos na, real.
Pakulang pa nga pala yung panambak na yan, eh.
Kulang pa iya.
Ano lang yung basura, ma?
Sana ang papa natin.
Hmm. Okay. May bago kami nakuha kontraktor. Pakiyaw, pakiyaw. Ha? Pi Pigil naman na hininga eh.
Pagkami si mama naman.
Oh, meron pa isa. Yung pa isa, nagkakareta, oh. Oo.
Wala na, wala na ang papa natin.
Eh, nabalik naman eh.
Kalahin mo yun, tinapos niya rin isang kalay.
Mapintado oh.
Ayun, namigay na.
Bibili na lang ate.
Oh.
Bibili na lang.
Wah!
Ano ba ito?
Wala, magkano guys ang gayon?
Parang one eighty-five.
Kung malot, mabili ng bago.
Wala, wala doon ba? Wala.
Papabili na lang.